Hay, ang sarap talagang mag-chess dito sa Bocaue City Mall. Panibagong araw na naman ng pakikipagpraktisan dito sa Bocaue City Mall, mga ka-chess club. God is good all the time, all the time. God is good. To God be all the glory, mga ka-chess club. Oportunidad at pagkakataon na naman ito upang madagdagan ang ating kaalaman sa paglalaro ng chess. Pagkakataon at oportunidad din ito upang madagdagan ang ating mga kakilala at kaibigan. Alas kwatro talaga ang call time namin dito sa Bocaue City Mall. Pero three thirty pa lang ay nandito na ako. Kaya't naisipan ko na lang munang mag-set up at basahin ang mga komento sa mga nakaraan nating post at nakaraan nating vlog. At binuksan ko na nga ang aking cellphone at laking tuwa ko nang bumungad sa akin ang mensahe ng isa sa aking mga idolo. At ang sabi niya, good afternoon, good job, tuloy mo ang malinis mong intensyon para sa mapalaganap ang chess sa ating bansa. Keep it up and always take care. Alam ninyo, nakakataba sa puso ang mga ganitong mensahe. Lalo lamang akong ginaganahan na ipagpatuloy ang aking adbokasiya na maipalaganap ang chess. Lalo na't malaking bagay para sa akin, makahulugan ang mensaheng ito dahil ito ay nagmula pa sa aking iniidolo, nirerespeto, thirteen-time Philippine Champion, Grandmaster G M Joey Antonio. Maraming salamat sa tiwala at suporta mo, G M Joey. Mabuhay po kayo, sir. At basahin na rin natin ang ilan sa mga komento at i-shoutout natin ang mga ka-chess club natin na nag-comment sa mga nakaraan nating post. Shoutout kay Joy Patrick Galvez Banyares, Vladimir Edison Del Mar, Rodel Palisok, at big shoutout din kay paring Normel De Jesus, Franklin Rebostes, Manolito Villasan Sano, at kay Sai Tabios. Pagbati rin dito kay Roman Cruz ang kanyang mensahe. Congrats Sir Mark Angelo Godino, isang napakalaking tulong sa mga kabataan na maibahagi mo sa kanila ang iyong mga kaalaman sa larong ahedres o chess. Mapalad ang bayan ng Bocaue, partikular ang mga kabataan at chess enthusiasts sa programa mong ito. Salute to you and to your team. Shoutout din kay Migo Pilayo Arocena, Bricks Gilbert, palagi ba may laro dyan? Regular na po. Tuwing hapon na po may laro dito. How to join? Punta lang po kayo at isasali namin kayo sa aming G C. Sabi naman ni Daniel Padilla, Sir, pa-shoutout naman po dito sa Pampanga Chess Club at Kapampangan Chess Club. Good day po and thanks. Face-to-face po ba yan o online? Maganda po yan. May eleven years old son, gusto po sana niyang matuto din. From Raquel Moreno, papuntahin niyo lang po dito. Mark Joseph Abelardo, may age limit po ba? Wala po. Kahit anong edad po ito. John Aliari Digia, punta lang kayo dito kung interested. Paul Richard de la Cruz, M R Arandoque Figuracion. May bayad po ba? Sabi ni Cor, libre po ito. Meron po ba sa Imurong, Baggao, Cagayan? Ay, dito lang po ito sa Bulacan. How to join? Punta lang po kayo dito sa J I L, J I L ako nag-aaral. Baka pwede pong sumali.
Pwede po kayong sumali. At ang unang dumating sa ating venue mga ka-chess club ay itong si Chant Saven Constantino. Player po ito ng J I L. Grade nine student po siya at katututo lamang din. Nagulat ako sa tira ng batang ito. Sinakripisyuhan tayo at naging komplikado kaagad ang laro. Buti na lang ay hindi sumapat ang kanyang oras. Pero kung hindi, muntikan na tayo sa kanya. Mahusay ang batang ito para sa nagsisimula pa lamang. Nakikitaan ko ng potensyal itong si Chant. Keep it up, Chant! Today is another day dito sa Bocaue City Mall. At uh, ito, ang mga nauna nating bisita, of course. Bati ka muna, baka may mga gusto kang batiin na uh, Chant, no?
Hi Sir Dan, Nathan po. Hi Nathan. Kung free kayo, punta lang kayo dito. Nandito lang kami.
We have also another guest from uh, Santa Maria, Bulacan pa to. Chant, no? Itong uh, kasama natin ngayon dito. Uh, pakilala ka, uh, anong pangalan mo?
C K Barzaga po. Po, nine years old pa lang po.
Nine years old ka na. And then, anong grade ka na?
Grade four po.
Saan ka lalaban nga?
Sa Batang Pinoy po.
Kailan ito? Kailan ka lalaban?
Sa December sixteen po.
December sixteen. Ano ang mga preparation ginawa mo sa para sa Batang Pinoy? And knowing na i-represent mo ang Bulacan para sa Batang Pinoy.
Nanilisit po kami sa ano po, sa mga kapitan po.
Ah, sa mga kapitan. <laughs> Hindi yung practice. Bukod dun sa pagsusulisit sa mga kapitan, anong practice ang uh, ginawa mo? Paano ka nag-practice?
Minsan po dumadayo po kami sa, sa, sa Santa Maria po. Doon po sa tapat po ng Dunkin' Donut po, kila Kuya Card.
Pag naglaro tayo dito, magkalaban talaga tayo, misakan tayo, pero pagkatapos ng game, magkaibigan tayo. Pero over the game, war yan eh. Laban talaga yan eh. Okay? Galingan mo kasi gagalingan ko din ha, Z K ha. Nakitaan ko kagad ng galing at husay itong si Z K. Tactical at agresibong player. Kanina natatawa ko dahil nung tinanong ko siya kung paano siya nagpe-prepare, eh bukod sa kanilang paghahanda, eh nagsulisit pa pala sila ng kanyang tatay. Pandagdag panggasto sa nasabing competition. Ganyan kapursigido ang mag-amang ito. Huwag mong bibitawan yung pagpupursige at determinasyon mo na yan, Z K. Yan ang iyong magiging puhunan para makamit mo ang iyong pangarap na gumaling sa paglalaro ng chess. Sa mga gustong magpaabot ng donasyon at sponsorship dito sa batang ito, ipaabot lamang po ninyo sa akin at ipaparating ko yan kay Z K with full accountability yan, mga ka-chess club.
Hello po sa lahat ng taga Mobile Chess Club. Sa school namin, J L C F. Hello po.
Mga player mo pare, batiin mo sila.
Hello, kala Nathan, kay Vince. Huy, paramdam kayo sa akin ha. May laban pa tayo.
Binisita din pala tayo ng matangkad, pogi at simpatikong coach ng J I L C F. Itong si Sir Dan, napakalakas ni Sir Dan. Best of three games to mga ka-chess club. Hirap na hirap ako dito kay Sir Dan. Ako ang naghahabol ng punto sa kanya.
Uy, naku po. Naku po. Naku, atrasan. Draw, draw.
Talo na dapat yon mga ka-chess club, pero nakaswerte pa at nakahirit pa ako ng fortress kaya tumabla ang aming first game. Not counted yon mga ka-chess club kasi nga race to two wins kami dito. Dito sa susunod na game, talagang hindi na ako pinaporma ni Sir Dan. Inilabas niya na ang kanyang isandaang porsyento at namilipit nga tayo ng tuluyan at kinalaunan ay naubusan tayo ng oras sa sobrang hirap ng posisyon na binigay niya sa akin. Kaya patawa-tawa na lang itong si Sir Dan, alam niyang naibag niya na ang unang panalo ng aming match na ito. One point na nga si Sir Dan mga ka-chess club. Ibig sabihin pagka napanalo pa niya ito, tapos na ang aming mini-match. Kaya kailangan ko nang ipanalo ang game na ito mga ka-chess club. Pero hindi madali. Sagsakripisyo ng isang piyesa si Sir Dan kapalit ang kanyang initiative at umaatikabong atake. Manang-mana talaga sa playing style si Vince Pascual sa kanyang matikas na coach. Napakalupit mo, Sir Dan. Hirap na hirap ako sa iyo. Kaya ang ginawa ko, binilisan ko na lang mga ka-chess club at umasa na lang ako sa time attack. Sabi nga ni paring Ernie, time attack is the best attack. Tingnan natin kung uubra yan mga ka-chess club. Tingnan natin kung gagana ang ating strategy mga ka-chess club. Time attack is the best attack. Mukhang uubra. At ayan na nga, mukhang maubusan na ng oras si Sir Dan. At eto sa game na ito mga ka-chess club. All one, everybody's game na ito. Ano kaya mangyayari dito? Pipitas tayo ng isang pawn dito kay Sir Dan pero masama ang kanyang tangka. Balak niyang cornerin ang ating queen matapos tayo makapitas ng isang pawn. At mukhang magpi-payback yan. Ayaw niya makipag-queen to queen. At ayan na nga, na-blunder ng isang pyesa si Sir Dan.
Binabati ko ang mga ka-mobile chess club natin dyan.
Eh, sir, ano nga pangalan mo, sir?
Ah, ako si J C from uh, Meycauayan po.
Ayan, Meycauayan. Saan ka ngayon nagtuturo, sir?
Ah, sa Meycauayan College po ako, coach po ako ng Meycauayan College.
Oo nga pala, Sir J C.
Binabati ko yung mga player ko dyan. <laughs> Sino-sino man kayo dyan.
Ayan. Okay, okay. Uh, best of three games tayo, Sir J C. Laro lang ha, game.
Hindi nakakapagtaka kung bakit napakalakas ng mga player dyan sa Meycauayan College. Eh malupit pala talaga itong coach nilang si Sir J C. Mula umpisa, mula sa opening, ipit na ipit at gipit na gipit tayo mga ka-chess club. Hindi ko alam kung sobrang batil ko ba talaga o marahil sobrang lakas lang din talaga nitong si Sir J C. Nawawala na ako ng pag-asa sa totoo lang mga ka-chess club. Gusto ko nang mag-resign at some point of this game, lalo na sa posisyon na ito. Mawa-one piece tayo dito at tuloy-tuloy ngang papasok yung kanyang queen. Gusto ko na lang talagang mag-resign at matapos ang aking paghihirap na ito mga ka-chess club. Pero isa sa mga itinuturo ko sa aking mga estudyante, don't give up, just keep fighting and keep the game complicated. At baka malay mo, mag-relax ang iyong kalaban, eh makakuha ka ng iyong tsansa. Nara time panic dito si Sir J C at nagkaroon tayo ng complication dito mga ka-chess club. At ayan na nga, tuluyan nang nakapasok ang ating rook at nakamati pa mga ka-chess club. Sayang nga lang at hindi na nakabawi itong si Sir J C dahil aalis na nga yung magtatay na Barzaga at sa kanila itong chess mat at chess clock na gamit namin. At sakto rin, papaalis na rin si Sir J C. Sir J C, balik ka na lang at bawian mo na lang ako sa susunod mong pagbalik. Sayang nga lang at nalubat na ang ating camera kaya hindi natin nakuha na ng full game nitong bakbakang J I L at Saint Paul University. Napakaganda sana ng banggaan ito mga ka-chess club. Sana maglaro ulit sila sa susunod at makuha na natin ang kanilang full game.